Kung tawagin po ng iba ito ay puso ng Biblia.
Maraming salamat po, Panginoon Diyos, sa bigay mong almusal. Kain po tayo.
Sa Juan 3, talatang 16, sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanlibutan, na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino man sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan.
Pasik.
Napakapamilyar po sa atin ang talatang ito. Ngunit dahil nga ito ay isang pagbubulay ng salita ng Diyos, maganda lagi nating nasasariwa, nababanggit, sapagkat hindi natin pagsasawaang marinig ang mga katotohanan sa loob ng salita ng Diyos. Dito sa talatang ito ay nais kong bigyan kayo ng pansin kung ano ba ang napapaloob sa pag-ibig.
Itlog ang palamano.
Hindi lamang sa pag-ibig ng Diyos, kundi sa pag-ibig natin bilang tao, sapagkat dapat ay meron tayong kamalayan para makita natin kung talagang tayo ay nagtataglay ng pag-ibig ng Diyos at ng pag-ibig natin sa ating kalagayan.
Lahat ng ito bigay ng Diyos. Amen.
Anumang kalagayan, ang pag-ibig sa Diyos, pag-ibig sa ating pamilya, pag-ibig sa kanino man, ay dapat nakikita natin yung nilalaman ng ating pag-ibig. Kaya tingnan ninyo ang sinasabi rito na ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan. Nagawang ibigin ng Diyos ang sanlibutan. Eh ano po ba yung kalagayan ng sanlibutan? Sa Unang Juan, ang kapitulo ay 5, talatang 19, nalalaman natin na tayo'y sa Diyos at ang buong sanlibutan ay nakahilig sa masama. Sa kabila na ang tao ay masama, iniukol pa rin ng Diyos ang kanyang pag-ibig. Sa ibang salita nga, ang sanlibutan ay hindi lamang masama, hindi lamang nakahilig sa masama, nakalugmok sa kasalanan, nakalugmok sa kasamaan. Pero gano'n na lamang ang pag-ibig ng Diyos. Iniukol pa rin ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa sanlibutan. At ang mga taong nasa sanlibutan, tayo yon ay mga makasalanan, at kung tayo ang tatanungin, ang ating hilig pala ay ang masama. Ganyan ang mga tao na laging ang kinahihiligan niya ay masama. Yun ang tendency ng tao dahil nga tayo ay nagkasala. Pero sa kabila ng tayo ay makasalanan, inibig pa rin tayo ng Diyos.
Sinasabi sa aklat ng Roma, ang kapitulo ay 5, ang talata po ay 5 hanggang sa talatang 8. Ang pag-asa ay hindi humihiya, sapagkat ang pag-ibig ng Diyos ay nabuhos sa ating mga puso sa pamamagitan ng Espiritu Santo na ibinigay sa atin, sapagkat nang tayo mahina pa ay namatay si Kristo sa kapanahunan dahil sa mga masama, sapagkat ang isang tao bahagya ng mamatay dahil sa isang taong matuwid. Bagaman dahil sa isang taong mabuti, marahil ay may mga ngahas mamatay. Datapwat, ipinagtatagubili ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin na nang tayo makasalanan pa, si Kristo ay namatay dahil sa atin. Ano po ang ating kalagayan? Tayo ay mahina, tayo ay makasalanan. At sabi dito, walang taong mangangahas mamatay dahil sa isang taong matuwid o masama. Marahil sa isang taong matuwid, sa isang taong mabuti, ay may magbibigay ng buhay. Subalit, si Kristo ay ibinigay ang kanyang sarili. Ang Diyos ibinigay ang kanyang bugtong na anak. Para kanino? Hindi para sa isang taong matuwid, kundi tayo ay isang taong mahina, isang taong makasalanan. Kaya nakikita natin, kaya ano ang dapat nating madama sapagkat tayo ay inibig ng Diyos? Sapagkat inibig tayo ng Diyos, dapat ay madama natin ang kagalakan. Ang kagalakan. Kaya sa mga nakaraan nating pag-aaral ay binasa ko sa inyo ang balita ng anghel na siya ay may dalang kagalakan. Mayroong kagalakan. Bakit sabi ng anghel sa Lucas 2:11 na kayo ay mga galak sa pagdating ng ating tagapagligtas, sa pagdating ng Panginoong Hesus? Sapagkat ang ibig sabihin nito ay dumating ang pag-ibig ng Diyos sa atin. Kaya ang mabuting balita ay ang pag-ibig at pagliligtas ng Diyos. Napansin ninyo sa ating binasa, dahil sa pag-ibig ng Diyos, hindi na tayo mapapahamak. Meron na tayong buhay na walang hanggan. Kaya dapat tayo ay magalak, sabi ng mga anghel. Dahil inibig tayo ng Diyos, tayo'y magalak. Kaya tayong umiibig, may kagalakan. Kaya yung mga umiibig, masaya.
No? Tayo namang iniibig, masaya rin. Kaya ang ginamit dito ay galak sapagkat yun ay nasa loob. Hindi kinakailangan ikaw ay tumawa para masabing ikaw ay may kagalakan. Yung masaya, tumatawa. Pero kahit hindi ka tumatawa, ang puso mo may kagalakan. Kasi mahirap naman yung tawa tayo ng tawa. Pero hindi naman ibig sabihin na ikaw ay tumatawa, ay totoo na ang iyong kasayahan. Mayroong mga pinagtatakpan ng kanilang tawa ang kanilang pusong nabibigatan. Alam ng Diyos yan. Kaya nga sabi ng Panginoon, di ba, sa Mateo 11, talatang 28, magsiparito sa akin kayong lahat na nangapapagal at nabibigat ang luba, at kayo'y aking pagpapahingahin. Pasanin ninyo ang aking pamato, mag-aral kayo sa akin, sapagkat ako'y maamo at mapagpakumbabang puso, at masusumpungan ninyo ang kapahingahan ng inyong mga kaluluwa, sapagkat malambot ang aking pamato at magaan ang aking pasan. Tingnan ninyo po, na posible tumatawa ang tao, pero sa kanyang loob pala maraming kabigatan. <laughs> Sabi nga po ng makabagong salita, aminin, kapatid, natatakpan ba ng iyong pagtawa ang mga pasanin? Pwede. Maipakita natin sa mga tao na tayo ay masaya, ngunit meron ka palang pinagdadaanan na nagpapabigat at nagpapahirap sa iyong kalooban. At posible na ngayong darating na Kapaskuhan, nakikisaya tayo sa mga tugtog na ating naririnig, na nasisiyahan tayo sa mga decoration, sa mga Christmas light, Christmas na mga simbolo, ngunit ang iyong kalooban sa iyong puso ay mayroon kang bigat. Baka hindi mo natatanggap ang totoong kahulugan ng pag-ibig ng Diyos. Eh, sa ating binasa kanina, ipinagtatagubili ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin. Yung pag-ibig ng Diyos ay nagbibigay ng tunay na kagalakan sa ating puso. Kung totoo na naniniwala ka at ibinuhos sa ating puso ang pag-ibig ng Diyos, kahit hindi ka tumatawa, alam mo na ang iyong kapagalan, alam mo na ang iyong pasanin, alam mo ang iyong mga dalahin sa buhay.
ay pinapakialaman ng Diyos. Inaako ng Diyos. Kaya sabi, halika, halika. Sa iyong kapagalan, sa iyong kahirapan, ikaw ay aking pagpapahingay. Ano yan? Pag-ibig ng Diyos na nagbibigay sa atin ng kagalakan sapagkat yung maraming kapagalan, yung maraming kabigatan, alam mo na papasanin ng Diyos. Hindi mo papasaning mag-isa. Kapatid, ang Diyos ang magpapasan ng pasaning yan. Iyo lamang ilagak ang iyong sarili. At sa iyong kamalayan na ang pag-ibig ng Diyos nagbibigay ng kagalakan sapagkat mayroong Panginoon, ang kanyang pag-ibig ay magpapasan ng iyong mga dalahin. Dapat mo ring malaman, hindi lamang na nagpapasan ang Diyos ng lahat ng dalahin mo. Ano man yan, pangangailangan, karamdaman, pamilya, ikaw ang nakakaalam. Pero baka isa man sa inyo ngayon nakikinig at nanonood ay may pasan na napakabigat na nag-aalis sa iyo ng saya, nag-aalis sa iyo ng kagalakan. Mahal ka ng Diyos. At dapat mo ring malaman ang sinasabi na ang pag-ibig ng Diyos hindi lamang magbigay sa iyo ng kagalakan sapagkat aalisin niya ang pasan. Sa unang Pedro 5, talatang 7, ano ang sabi ng salita ng Diyos? Na iyong ilagak sa Kanya ang lahat ng inyong kabalisahan, sapagkat kayo'y ipinagmamalasakit. Ang pag-ibig ng Diyos hindi lamang magbibigay ng galak sapagkat anumang pasanin natin, anumang dalahin natin sa buhay, anumang pinagdaraanan natin, ay kanyang papasanin. Hindi tayo magpapasang mag-isa, katulong, katuwang mo ang Panginoong magpapasan ng iyong lahat ng dalahin. Malaman mo rin na ang pag-ibig ng Diyos ay nagpapahayag ng kanyang pagmamalasakit. May Diyos na nagmamalasakit.
Amen.
Mayroong Diyos na nagmamahal sa iyo. Mayroong Diyos na nangangalaga at nagpapahalaga sa iyo. Ganyan ang pag-ibig. Marunong magpahalaga. Sa iyong sambahayan, mahal mo ba ang iyong sambahayan? Pag mahal mo ang iyong sambahayan, kasama mong pinapasan ang lahat ng pasan. Hindi sinusulo ng anak, hindi sinusulo ng tatay, hindi sinusulo ng nanay. Ang lahat ng pasanin magkakasamang dadalhin ng buong pamilya. Yan ang pag-ibig. Ganyan ang Diyos. Kasama natin ang Diyos na nagdadala ng ating mga pasanin.
Pero hindi lamang siya nagdadala ng ating pasanin. Kasama natin ang Diyos na nangangalaga sa atin. Ganyan ang pamilya, ganyan ang pag-ibig, pinapangalagaan ang kanyang minamahal. Kung ikaw ay nagmamahal, nangangalaga ka sa iyong minamahal. Ganyan ang Diyos. Kaya sabi, huwag kang magulimihanan. Huwag kang mabalisa. Ilagak mo sa Kanya ang lahat ng iyong pasanin, lahat ng iyong kabalisan, sapagkat ang Diyos ay nangangalaga sa iyo, sa akin, sa ating lahat, kapatid.
Amen. Amen.
May Diyos na nagmamahal, kaya may Diyos na nangangalaga. Anuman ang iyong kalagayan at anuman ang iyong kailangan ngayon, huwag mong kakalimutan, nangangalaga ang Diyos sa iyo. Purihin ang pangalan ng Panginoon.
Praise God.
Tayo manalangin. Amang Diyos, maraming salamat po sa dakilang biyaya na sa amin ay muli mong ibinigay upang kami ay makabahagi sa isang natatangi at banal na sandali upang kami makaalaala ng iyong pagmamalasakit, ng pagdadala mo ng aming mga pasanin. Huwag naming kalimutan na ang Diyos namin ay nagmamahal sa amin.
Amen.
Salamat po. Pangasiwaan mo ang taga-subaybay ng programang ito. Pangasiwaan mo ang mga staff, ang mga kasama namin dito sa programang ito. Lalong higit, patuloy na pangalagaan mo ang mahal na Apostle Jonathan Santos Ferriol kasama ng kanyang buong sambahayan. Patuloy na makapangyarihan kang gumawa sa kanyang pangangaral at pangangasiwa sa iyong banal na gawain. Pagpalain mo ang bawat isa sa amin ngayon sa pangalan ng Panginoong Hesus.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Purihin po ang pangalan ng Panginoon. Ako'y nagagalak sa inyong patuloy na pagsubaybay at pakikisama sa amin sa programang ito. Ako po'y bumabating muli sa inyo ng maligayang Pasko, masaganang bagong taon sa inyong lahat. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Ako po muli ang inyong lingkod, Presbyter Dan Perez. Lagi nagpapaalala sa inyo, anuman ang kalagayan ng ating buhay, huwag niyong kakalimutan. God is good all the time, all the time. God is good.
Amen.
Pagpalain kayo ng Panginoon.
Amen. So narinig niyo po yung magandang mensahe about love ng Diyos. Tungkol po sa pagmamahal ng Diyos na kanyang pinadala o binigay ang kanyang anak na si Jesus, ating tagapagligtas. Amen. Kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista, in Christ alone. Thank you for watching.